Pumatda na. Naku po. Ito ang hindi natin alam kung anong isda guys. Sinambot kaya pagpatak guys. Uy. Alin man sa dalawa. Mangrove snapper o lapu-lapu to. Ay grabe. Sana magandang tama. Digkit guys, digkit. So dali natin doon sa medyo mababaw. Baka makawala pa. Ay. Lapo guys. Laki. Laki oh. Hee. Sinasabi ko na. <gasps> Sinasabi ko na. Oh, sinasabi ko na guys, lapo. Oh. Oh. Ang laki. Mas mabuti lang maganda ang tama. Wow. Oh. Hihihi. Pag mamalasin kayo. Rico, Rico, Rico.